Kumusta mga kasaliksik? Sa ating mundo, maraming mga lihim ang natatago sa ilalim ng lupa at sa kailaliman ng kagubatan. Mga kwentong hindi pa natin ganap na nauunawaan. Mula sa isang kakaibang kampo na natagpuan sa gitna ng kagubatan, puno ng misteryosong posters at kakaibang istruktura, hanggang sa isang napakalawak na kagubatan na patuloy na nagbubunyag ng mga sinaunang sibilisasyon at mga hindi pa natutuklasang nilalang. Samahan niyo ako sa pagsaliksik sa sampung pinaka nakakakilabot na natuklasan sa kagubatan na hindi maipaliwanag. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Ang kampo sa gitna ng kagubatan. Karaniwang eksena sa mga horror movie ang paglalakad ng isang grupo sa kagubatan at aksidenteng matuklasan ng isang lugar na hindi nila dapat makita. Ngunit sa pagkakataong ito, isang tunay na tao ang nakatagpo ng isang hindi pangkaraniwang kampo sa gitna ng kagubatan sa Huntington, New York. Habang naglalakad, napansin niya ang mga poster ng nawawalang tao na nakakabit sa mga puno. Kung isa o dalawa lang ang nandoon, maaaring hindi ito ganoon kakakaiba. Ngunit nagulat siya nang makita na may mahigit dalawampung poster. At lahat ng ito ay totoong nawawalang tao sa panahong iyon. Nang magpatuloy siya sa paggalugad, natuklasan niya ang isang kahoy na hawla, mga gamit na tila may taong nakatira doon, pero walang tao sa paligid. Dahil sa matinding pagkabahala, agad siyang tumakbo palayo at inireport ito sa mga autoridad. Nang magsagawa ng investigasyon ng pulisya, nadiskubre nilang ang buong lugar ay bahagi lamang ng isang Halloween party setup. Sinabi ng may-ari ng lupa na dati na nilang ginamit ang mga dekorasyong ito sa isang nakaraang party at plano nilang alisin ito sa tamang oras. Ngunit kahit na mayroon silang paliwanag, hindi maikakaila na ang ganitong klaseng dekorasyon gamit ang totoong nawawalang tao sa mga poster ay nakakakilabot sa hindi inaasahang paraan. Number nine. Ang Isla ng Mga Ahas. Kung iniisip mong ang isang isla na puno ng ahas ay bahagi lamang ng isang katang-isip na pelikula, nagkakamali ka. Sa baybayin ng Brazil may isang lugar na tinatawag na Ilha da Queimada Grande o mas kilala bilang Snake Island, na isa sa pinakamapanganib na lugar sa buong mundo. Sa katunayan, ilegal para sa kahit sino, maliban sa mga autorisadong siyentipiko o sundalo, na tumuntong sa isla. Ano ang dahilan? Ang buong isla ay tinitirhan ng libo-libong mga ahas, kabilang na ang Golden Lancehead Viper, isang uri ng ahas na may napakalakas na kamandag na kayang tunawin ang laman ng biktima nito. Dahil sa kanilang pagiging hiwalay sa ibang bahagi ng mundo, ang mga ahas sa Snake Island ay nag-evolve sa isang nakakatakot na paraan. Mas matindi ang kanilang lason at wala silang natural na kalaban.
Ayon sa mga istorya ng mga lokal, may isang tagapagbantay ng parola noon sa isla. Ngunit isang araw siya at ang kanyang pamilya ay hindi na nakabalik. Ayon sa kwento, pumasok ang mga ahas sa kanilang tahanan at walang sino man ang nakaligtas. Bagamat maaaring may bahid ng alamat ang istoryang ito, hindi maikakaila na ang Snake Island ay isa sa mga pinakanakamamatay na lugar sa mundo, kaya't mas mabuting manatili na lang sa malayo. Number eight. Ang nawawalang lungsod. Kapag iniisip natin ang isang kagubatan, madalas natin itong naiisip bilang isang likas na tahanan ng mga hayop at halaman lamang. Ngunit sa loob ng libo-libong taon, iba't ibang sinaunang sibilisasyon ang nagtayo ng kanilang mga lungsod sa mga kagubatan. At kalaunan, nilamon ito ng kalikasan. Isang kamakailang natuklasan noong early twenty twenty-four ang nagpapatunay na hindi pa natin lubos na nauunawaan ang kasaysayan ng Amazon. Sa isang bahagi ng Ecuador, isang grupo ng mga siyentipiko ang nakatuklas ng isang sinaunang lungsod na pinaniniwalaang nakatago sa loob ng sampu-sampung libong taon. Ang kanilang nadiskubre ay hindi lamang ilang wasak na istruktura kundi isang buong komunidad. May mga bahay, plaza, at isang masalimuot na network ng mga daan at kanal. Ipinapakita nito na ang mga sinaunang naninirahan sa Amazon ay mas sopistikado kaysa sa inaakala natin. Isa pang nakakatakot na bahagi ng natuklasan ay ang lokasyon nito malapit sa isang bulkan. Posible kaya na ang pagputok ng bulkan ang nagbura sa buong lungsod o kaya'y nilisan ito ng mga naninirahan matapos mapagtanto ang panganib? Ano pa kaya ang iba pang mga natatagong lihim sa ilalim ng makapal na kagubatan ng Amazon? Ang pagkakatuklas na ito ay nagpapakita kung gaano pa karami ang hindi natin nalalaman tungkol sa kasaysayan ng daigdig. Number seven. Ang kubo sa loob ng kagubatan. Isang misteryosong kubo ang natuklasan sa Arcata Community Forest sa California noong twenty fifteen. Isang bagay na hindi inaasahan ng isang veteranong tagapamahala ng kagubatan. Ang lalaking ito, si Mark Andre, ay gumugol ng tatlumpung taon sa pagtatrabaho sa nasabing kagubatan at sigurado siyang wala roon ang kubo noong huling beses siyang nag-inspeksyon. Ngunit nang bumalik siya upang markahan ang mga puno, laking gulat niya nang makita ang isang maliit ngunit maayos na bahay sa gitna ng gubat. Sa panlabas, mukhang payak lamang ito. Isang simpleng istruktura na gawa sa kahoy. Ngunit nang buksan ito ng isang forest ranger, natuklasan nilang ang loob ng kubo ay kumpleto sa kagamitan.
May oven, imbakan ng pagkain, at tila isang lugar kung saan pansamantalang naninirahan ang isang tao. Ang mas nakakapagtaka, walang nakakaalam kung sino ang nagtayo nito o kung sino ang gumagamit nito. Dahil sa lokasyon ng kubo sa pampublikong kagubatan, kinailangan itong gibain. Ngunit ang misteryo ay nananatili. Sino ang gumawa nito at bakit tila isang lihim na tirahan ito sa loob ng maraming taon nang hindi napapansin? Ang ideya na maaaring may taong naninirahan sa loob ng kagubatan nang hindi nalalaman ng sino man ay sapat na upang magdulot ng takot at pag-aalinlangan sa sino mang naglalakad sa kagubatan na iyon. Number six. Ang nawawalang bata. Ang pagkawala ng isang bata ay isa sa mga pinakakinatatakutang pangyayari ng sino mang magulang. Noong twenty twenty-one, isang nakakatakot na insidente ang naganap sa Australian bush, kung saan isang batang lalaki ang nawala sa loob ng apat na araw bago matagpuan ng mga autoridad. Ang bata ay may autism, na maaaring naging dahilan ng kanyang biglaang pagkawala. Sa loob ng apat na araw, walang sino man ang nakakaalam kung nasaan siya. Walang pagkain, walang tubig, at walang proteksyon mula sa matinding init ng araw at malamig na gabi. Nang sa wakas ay matagpuan siya sa kanilang sariling lupain. Nakita siyang marumi, may mga galos sa katawan, at kinagat ng mga langgam. Sa kabila nito, nasa maayos siyang kalagayan, isang bagay na halos imposible para sa isang batang nasa ganoong sitwasyon. Ang tunay na misteryo rito ay paano siya nakaligtas. Ano ang ginawa niya sa loob ng apat na araw? May mga nagtataka kung paano siya nakahanap ng ligtas na lugar sa isang napakalawak at mapanganib na bahagi ng kagubatan. Bagamat natapos ng maayos ang insidenteng ito, ang ideya na ang isang bata ay maaaring mawala sa isang malawak na kagubatan nang ganoon katagal ay isang bagay na nakakapangilabot isipin. Number five. Ang huling miyembro ng isang tribo. Sa malawak na kagubatan ng Amazon, hindi lamang mga hayop at halaman ang nasa panganib, pati na rin ang mga katutubong tribo na matagal nang naninirahan dito. Isa sa mga pinakanakakalungkot at kasindak-sindak na kwento ay ang tungkol sa huling miyembro ng isang tribo sa Brazil na opisyal na binawian ng buhay noong twenty twenty-two. Siya ang huling natitirang tao mula sa kanyang lahi matapos mapatay ang lahat ng kanyang mga kasamahan, tatlumpung taon na ang nakalipas. Ang tinaguriang Man of the Hole ay isang taong nakatira ng mag-isa sa loob ng dekada, lumalayo sa sino mang nagtatangkang makipag-ugnayan sa kanya.
Ang tanging palatandaan ng kanyang presensya ay ang mga malalalim na hukay na ginagawa niya, na nananatiling isang misteryo kung ano ang layunin nito. Sa loob ng maraming taon, pinrotektahan siya ng gobyerno ng Brazil mula sa mga ilegal na minero at magsasakang gustong sakupin ang kanyang lupain. Ngunit sa huli, natagpuan na lamang siyang wala ng buhay sa kanyang duyan sa gitna ng kagubatan. Hindi lamang ito isang nakakalungkot na kwento, kundi isang patunay ng patuloy na pagkawala ng mga sinaunang kultura dahil sa pagsakop ng makabagong mundo. Ang kanyang pagkamatay ay nangangahulugan ng ganap na paglaho ng kanyang tribo, isang bagay na hindi na maaaring maibalik kailanman. Nakakatakot isipin na sa isang bahagi ng mundo, may isang taong nabuhay at namatay na mag-isa, dala ang lahat ng kaalaman ng kanyang mga ninuno, mga sikreto ng kagubatan na ngayoy tuluyan nang nawala. Number four. Ang balyena sa gitna ng gubat. Kapag iniisip natin ang mga balyena, karaniwan nating naiisip ang malawak na karagatan kung saan sila malayang lumalangoy at nanginginain. Ngunit, paano kung sabihin ko sa iyo na isang humpback whale ang natagpuan sa gitna ng kagubatan ng Amazon? Noong twenty nineteen, isang hindi kapani-paniwalang eksena ang tumambad sa mga mananaliksik. Isang napakalaking patay na balyena ang nakahandusay sa gitna ng isang isla malapit sa Amazon River. Ang una nilang tanong, paano ito napunta rito? Ang teorya ng mga eksperto ay dahil sa malakas na alon at pagbaha sa ilog na maaaring nagdala ng patay na balyena mula sa karagatan patungo sa lupa. Ngunit ang isa pang misteryo ay bakit may balyena sa Amazon sa unang lugar. Ang humpback whale ay isang uri ng balyena na hindi karaniwang matatagpuan sa mga ilog, kaya't ang presensya nito sa isang liblib na bahagi ng kagubatan ay isang palaisipan. Dagdag pa rito, ang katawan ng balyena ay tila nasa maagang yugto pa lamang ng pagkaagnas, na nangangahulugan na maaaring kamakailan lamang itong namatay bago ito itinapon sa lupa. Kung ang tubig nga ang nagdala sa kanya, bakit hindi ito natangay pabalik sa dagat? Hanggang ngayon walang tiyak na sagot sa kakaibang pangyayaring ito. Isa lamang ito sa maraming misteryo ng Amazon na nagpapakita ng kakaiba at minsan hindi maipaliwanag na galaw ng kalikasan. Number three. Ang nakamamatay na kabute. Sa malawak na kagubatan, maraming uri ng halamang hindi natin lubos na nauunawaan. Isa sa mga ito ang death cap mushroom, isang nakakamatay na kabute na kilala sa pagiging isa sa pinakanakakalason sa buong mundo. Sa unang tingin, tila wala naman itong kaibahan sa karaniwang kabute na maaaring matagpuan sa kagubatan. Ngunit sa loob nito ay taglay ang isang nakamamatay na lason na maaaring pumatay ng tao sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras. Ang death cap mushroom ay hindi basta-bastang nakalalason.
Hindi ito agad nagpapakita ng sintomas matapos itong kainin. Sa loob ng anim hanggang labing dalawang oras, maaaring maramdaman ng isang tao ang pananakit ng tiyan, pagsusuka, at matinding panghihina. Ngunit sa oras na lumitaw ang mga sintomas, madalas ay huli na ang lahat. Ang lason nito ay dahan-dahang sumisira sa atay at bato, na nagre-resulta sa isang mabagal ngunit tiyak na kamatayan kung hindi agad magagamot. Ngunit may isang kakaibang natuklasan kamakailan tungkol sa kabuting ito. Ayon sa mga pag-aaral, ang lason na matatagpuan dito ay maaaring gamitin bilang lunas sa kanser. Isang nakakagulat na kabalintunaan kung saan ang isang bagay na nakamamatay ay maaaring makatulong sa pagbibigay ng panibagong buhay. Sa kabila nito, nananatili itong isang napakadelikadong halamang dapat iwasan ng sinuman na hindi sanay sa pangongolekta ng kabute. Sa isang maling hakbang, maaari itong maging huling pagkain ng sinuman. Number two, ang Isla ng mga Manika. May ilang lugar sa mundo na puno ng kakaibang enerhiya. Mga lugar na tila may sariling buhay, puno ng misteryo at kilabot. Isa na rito ang Isla de las Muñecas o mas kilala bilang Island of the Dolls, isang maliit na isla sa Mexico na natatakpan ng daan-daang lumang manika na nakasabit sa mga puno, bakod, at kahit sa mismong mga kubo. Ayon sa alamat, may isang lalaki na nagngangalang Don Julian Santana na tumira sa isla matapos niyang iwanan ang kanyang pamilya. Isang araw, natagpuan niya ang katawan ng isang batang babae na nalunod sa isang kanal malapit sa isla. Ilang araw matapos ang insidente, nagsimula siyang makarinig ng mga mahiwagang tinig at makararamdam ng presensya sa paligid niya. Natakot siya na maaaring minumulto siya ng kaluluwa ng bata, kaya't nagsimula siyang magsabit ng mga manika sa paligid upang bigyan ito ng kasiyahan at payapain ang kanyang espiritu. Ngunit habang lumilipas ang panahon, dumami ng dumami ang mga manika. Marurumi, walang mata, sirang-sira, at mas lalong naging nakakatakot ang isla. Ang pinaka nakakapangilabot na bahagi ng kwento, pagkalipas ng maraming taon, natagpuan si Don Julian na nalunod sa parehong kanal kung saan niya unang nakita ang batang babae. Mula noon, lalong lumakas ang mga kwento ng kababalaghan sa isla. Sinasabi ng ilan na gumagalaw ang mga manika na parang binabantayan ng sino mang pumupunta roon. Hanggang ngayon, isa ito sa pinaka nakakatakot na lugar sa buong mundo na dinarayo ng mga mahihilig sa misteryo at paranormal. Number one. Ang misteryo ng Amazon Jungle.
Sa dami ng mga natuklasan sa loob ng Amazon jungle, isang bagay ang tiyak: hindi pa natin lubusang nauunawaan ang malawak at misteryosong kagubatang ito. Sa loob ng libo-libong taon, nagsilbi itong tahanan ng mga sinaunang sibilisasyon, hindi pa natutuklasang mga hayop at mga alamat na hindi pa rin lubos na maipaliwanag hanggang ngayon. Isa sa mga nakakatakot na aspeto ng Amazon ay ang ideya na hindi natin alam ang lahat ng maaaring matagpuan dito. Mayroong mga uri ng hayop at halaman na maaaring mapanganib ngunit hindi pa nadidiskubre. May mga tribong patuloy na naninirahan sa kagubatan nang hindi naaabot ng makabagong mundo, na nangangahulugang may mga kultura at paniniwala tayong hindi pa natutuklasan. Higit sa lahat, patuloy na nagiging banta ang deforestation sa kagubatang ito. Habang dahan-dahang naglalaho ang mga puno at nasisira ang ekosistema, maaaring may mga sinaunang lihim at kakaibang nilalang na nawawala ng hindi man lang nalalaman ng sangkatauhan. Sa kabila ng pag-unlad ng agham at teknolohiya, nananatili ang Amazon bilang isa sa mga pinakanakakatakot na lugar sa mundo. Hindi dahil sa mga alamat o kwento ng multo, kundi dahil sa kawalan natin ng kaalaman tungkol dito.